Ayun, ayaw niya na bitawan. Paano yan? Pakakatin lang ng pakakatin, tapos magsama na magtas?
Pag nanghina na siya, pag nasabitan ng gusto, sama na yun siya.
Ayaw niya na bitawan. Paano yan? Pakakatin lang ng pakakatin, tapos magsama na magtas?
Pag nanghina na siya, pag nasabitan ng gusto, sama na yun siya.
So, ayan na mga kaprobinsya, no? Magandang gabi. Magandang gabi sa ating tahanan. So for tonight, magsaggaw tayo dito kung may mabiri tayong mga ayuyo.
Anong ayuyo?
Oo, ano pala?
Ayuyo?
Alimamo. Alimamo yung saggawin natin. Okay. Kung mayroon tayong mabiri. Sana si Pare Limel. Ayan. Ito kasama ko isa, oh. Si Mr. Salon. Tsaka si Kuya Lemuel. Ewan ko saan na. Nawala na si Kuya Lemuel. Nailang na siya sa lugar niya. Ito na si Kuya Lemuel. Oh, kasama namin. Oh. Baka pagsilo niya ng... Anong silo yan?
Ha?
Uy, malakas ang silo yan.
Solar.
Wala pang badyo. Alam niya dito, kakukuramot. Uy, na ito na guys yung bubo dito.
Nalalason ba sila sa kuramot?
Grabe yung bubo na to. Oh, kalaki ng bubo na to. Bubo talaga pag magpasok ka pa dito. Dito na tayo sa suga. Magbiri-biri tayo. Ayan mga kaprobinsya. Nakakita na si Kuya Lemuel ng isa. Ayan o, patuklap pa lang.
Patuklap lang, mataba.
So dahil ano, hindi kami nakaano tawag niyan. Hindi kami nakapangilaw dahil nga mababaw.
Lambot na yan?
Hindi pa, matigas pa.
Ito, parang magatuklap na kamo. Matigas pa, pero patuklap lang.
Ayun o.
Taba ito.
Sana yung balde?
Dito, dito.
Ayun.
Asti.
Ano yung katawan niya eh. Madilaw-dilaw, malinis.
Ah, kung hindi yan alimango, ayuyo. Yan na siya, da? Yung nakatunog niyan? Ayun na.
Siguro yung doon ka nagkatlugtok-lugtok sa butas, sa limang kakain yun.
Dalawa lang.
Ayuyo talaga ito. Ganda yung butas niya eh. Malawak.
Ito siguro.
Malaki na, Will? Malaki na?
Yun na, naglabas na lim.
Nagulat ako, ayop ka.
Gagi yung naglabas iba. Grabe, pahirapan pala ito talaga guys yung mga ano guys, no?
Dito sa likod mo yung sila lim.
Yung mga nangunguha ng alimango.
Lim? Dito sa likod mo yung sila.
Ayun, no? Nakakatwil?
Oh.
Ayun na.
Huwag hingi ako lima.
Kawilin mo ba bigla para mabungi yung ngipin niya?
Come.
<coughs>
Ito talaga ayuyo.
Kung hindi lang yan, ayuyo, alimango. Ayan, no, master namin kasama, si ano, Kuya Lemuel. Grabe.
Bumibitaw pa siya eh.
Parang malaki, Will, ah.
Kumakagat talaga.
Ayaw niya na bitawan.
Paano yan? Pakakatin lang ng pakakatin, tapos magsama na magtas.
Pag nanghina na siya, pag nasabitan ng gusto, sama na yun siya.
Matagal pa lang labanan yan, no?
Palalim yung butas niya mo pa ganun lang.
Pag ano lang, parang dito lang.
Ang kain ko dito.
Huwag na, nagkakagat na eh. Antayin natin daw.
Sabi nang agat bigla da.
<laughs> Ayun siya, oh.
Yun na.
Ayun na. Ayun, oh. Oh.
Ay, isa lang sipit niya.
Tapos,
Babae pa. Dalawa.
Ay, natanggal.
dalawa yung sipit. Gibali mo pa yung isang ngipin niya, oh. Ayan, oh.
Dalawa.
Kunin mo ba sipit niya?
Okay.
Malaki yan.
Huli na. Ganun pala yun. Ganun lang pala yung kalupit. Astig.